Ang araw. Luto naman ako ng sardinas ngayon. Sardinas at ito, udong. Nilagyan ko ng pechay. Para may gulay. Laging may gulay. Kahit anong lulutuin, basta laging may gulay. Ginisang sardinas na may udong. Hiwa-hiwain ko lang ng maninipis ang gulay. Maliliit pala. Sibuyas, bawang. Okay na yan. Ginisang sardinas. Ito, pagkatapos nitong sibuyas, bawang, gisa na agad. Gisa-gisa na. Umpisahan na magisa-gisa. Dahan ko lang. Ito, sibuyas, bawang.
Yan. Sardinas. Ito. Sardines. Isang sardinas. Yan. Lagyan ko na lang ng sabaw para may lagay na ang may lagay na agad ang udong at sabay ko na yung ano, pechay. Yun. Kulong-kulo na. Lalagay ko na ang udong. Ito, udong. Yan, udong. Delicious. Oh, ha, ha, ha. Kasarap niyan. Ginisang sardinas na may udong. Oh, ha? Tapos, sabay ko na ang pechay. Ito, ayan. Para sabay na silang maluto. Kaluto ng udong, luto na rin ang pechay. Ayan, para sabay-sabay. Saglit lang yan. Pagkaluto niya, kain na na. Yan. Ginisang sardinas na may udong at pechay. Ah. Okay. Takpan ko lang. Hmm. Yun. Ito, oh, kulong-kulo na. Ah, luto na rin ang udong. Ayun, oh. Okay. Luto na ang udong. Ayun, luto na nga. Kainan time na tayo. Okay. Kainan na. Kainan muna tayo. Yun, kainan na po tayo. Kain na po. Ito. Ginisang sardinas. Ito, ginisang sardinas na may udong at pechay. Yan. Importante may ulam tayo dyan. Kainan na po. Kain po tayo lahat. Yun.
Ito yung mga pagkain na nakakamiss kasi sa amin noon, kabataan, napaka sarap nito. Makaulam lang kami ng ganito, sus, napakalaking tuwa na namin. Laking tuwa na namin, makasardinas kami at udong. Kaya ako, balik-balikan ko talaga itong ulam na to. Para din tong tuyo at ginamos. Yan yung laging namin ulam. Inom muna akong tubig. Tubig muna. Yung tubig kong yan, maligamgam din yan. Di ko di rin ako, di ako uminom ng malamig na tubig. Maligamgam lagi. Yan. Sa amin noon, makaluto lang ng sardinas at udong ng mga magulang ko. Napakalaking saya ko na. Tuwan-tuwa na kami. Kahit ganito lagi maulam, importante, hindi ka magutuman. Nagbubusog ka, makakain ka na isang araw, tatlong beses, okay okay na yan. Ito yung pagkain na, ah, kahit araw-araw mo ipakain sa akin to, payag ako. Ang problema ko lang, yung sardinas, hindi ko pwede araw-arawin. Kasi yung acid ko, tataas. Taas kasi ang acid content ng sardinas kasi dahil sa tomato sauce, may sa kanyang sauce. Pero kung isda lang sana, okay lang, walang problema. Pero yung sauce ng sardinas kasi, taas ang acid niya.
Kaya payag sana kung kahit araw-arawin to. Nung ako'y nag-aral noon, kwento ko lang ha, habang kumakain. Pag inutusan ako ng lola ko kasi sa lola ako nag, nakatira eh. Sa lola ako talagang nakatambay. Pag inutusan niya akong bibili isda, bibili isda. Pero pag dadaan ako ng, padaanin ako ng grocery, mag-i-stock kami ng sardinas. Yung sardinas na yun, yun yung uulamin ko tuwing pasok ko sa eskwela. Gigisa ko sa umaga, pag-uwi ko sa hapon, tanghali, gigisa ko ulit. Siyak di lang lagi pasok ko noon nung college. Sa awa naman ng Panginoon, natapos din ako sa aking pag-aaral. Pero, <laughs> ngayon wala akong trabaho, sakitin. Pero malaking pasasalamat ko pa din. Kahit papaano nakatapos ako ng pag-aaral. Ngayon lang naman to kasi nagkasakit lang ako eh. Medyo mahaba-haba pa. Malay natin. Ganun pa man, nakaraos na naman ako ng isang kainan. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless po sa ating lahat. Magandang araw.